Uy! Mang Efren! Mang Efren, wala na! Ano nangyari? Wala na bang gas? Sira na yung sasakyan?
Ayaw umandar eh.
Uy! Uy!
Anak, kumapit ka! Anak, wala tayong preno, anak! Kumapit ka! Kumapit ka! Anak! Anak! Anak, kumapit ka!
Mga sugat at bali sa katawan. Isa na rito, si Raysian.
Pinagalitan pa naman kita kanina. Bago ka umalis. Diyos ko, kawawa ka naman.
Alam mo, sumama ka na kasi sabi ng nurse, maswerte ka raw. Yun nga lang, medyo malaki yung sugat mo sa mukha. At yung sa gitna ng bibig. Kailangan daw lagyan ng bakal.
Anak, lalaban ka, ha? Anak, salamat kay Apo Diyos at ligtas ka. Susunod na rin yung Tatay Jandro mo at saka yung mga kapatid mo. Alam mo, anak, matutuwa sila pag nalaman nila na ligtas ka. Ay. Jamie Rose. Jamie Rose. Mahal na mahal ka namin. Mahal na mahal ka namin, anak.